Maghanda tayo. Bukod pa sa spiritual na paghahanda, naghahanda rin tayo physically. Kung kailangan mag-evacuate, mag-evacuate tayo. Nakuha natin? Huwag matigas ang ulo. Maraming napinsalaan dahil sa katigasan ng ulo niya. Yung iba kasi na niyayabangan pa tayo eh. Kapag mag-evacuate tayo, nasasabihan pa tayo na, ah, malubay kay paratiyaya. Daga pa siya na paiman. Hindi pa buo yung tiwala mo kay Allah. Bakit ka bang mag-evacuate? Wala kang tiwala kay Allah. Ha? Yung iba, niyayabangan tayo. Subhanallah. Kapag mayroong nabanggit na maaring dumating na bagyo, ikaw ay mamimili ng mga gamit, ikaw ay mamimili ng mga canned foods, mga instant noodles na madali lang iluto, bibili ka ng ilaw, charger, bibili ka ng solar, yung mga kakailanganin kapag brown out, at yung mga kakailanganin na kahit na hindi ka na lumabas, ay nandyan na sa bahay mo. Inaalam mo yung mga evacuation area, yung mga lugar na pwede kang mag-evacuate doon. Kung ikaw ay nasa lugar na delikado at ikaw ay mag-evacuate, ang ganitong mga paghahanda ay hindi po minamasama ng Islam. Ang ganitong mga paghahanda ay hindi nakakapagpapabawas sa pananampalataya, pananalig kay Allah. Ang ganitong mga paghahanda ay hindi nakakasira sa pagtitiwala at pananalig natin kay Allah o kaya tawakkul natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. In fact, kapag hindi ka maghanda physically, ikaw ay magpabaya. Ha? Alam mo na yung area mo ay delikadong area, hindi ka nag-evacuate, na natili ka doon sa area mo na yun. Ah, malakas yung iman ko. Malakas yung pananampalataya ko. Ah? Ah, wala siya. Yung mga nag-evacuate na kulang yung iman nila, kulang yung pananampalataya nila, wala silang pananalig kay Allah. Ako, dito lang ako. Palalakasin ko yung pananalig ko kay Allah. Kapabayaan ang tawag doon. Ang pananalig kay Allah, mga kapatid, dapat lakipan natin ng gawa. Halimbawa, gusto mong magkaroon ng anak. Sa tingin ninyo, magkakaroon ba siya ng anak kung hindi siya mag-asawa? Sa tingin niyo? May ganon? Basta ako malakas ang iman ko na kung bibigyan ako ni Allah ng anak na magic. May ganon?
Ha? Masyak ka. <coughs> Walang ganon. Ah, ako na malakas yung iman ko, magdudua lang ako kay Allah na pag uh, matapos na ako magdua na, charan, andyan na yung anak. Walang ganon. Wala. Kalokohan yan. Kahit kayang gawin yan ni Allah, pero hindi yan ang ninanais ni Allah na gawin mo. Anong gagawin mo? Mananalig ka kay Allah, mag-asawa ka, dadaanan mo yung parte mo. Mananalig ka kay Allah, hihingi ka sa kanya ng anak. Yun ang dapat mong gawin. Hindi yung puro ka lang dua na wala sa gawa. Isa pang sample tayo na mga padagang tano. Mga nagtitinda tayo, naghahanap buhay tayo. Subukan mo kaya na manatili sa bahay mo at hindi nalalabas para magtinda. Hihingi ako kay Allah, kung papaki, papakainin ako ni Allah, na makakakain ako. Kung hindi ako maka, papakainin ni Allah, na hindi ako makakakain. So dito lang ako sa bahay, hihintayin ko ang biyaya ni Allah. May ganon? Walang ganon. Hindi ba kaya ni Allah na ibigay niya sa'yo kahit na hindi ka magsagawa, magtrabaho? Kaya o hindi? Kaya. Walang pagdadalawang isip dyan. Kaya ni Allah. Pero hindi yun ang gusto ni Allah. Ang nais sa atin ni Allah, gampanan mo rin ang parte mo. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ibig sabihin, nananalig tayo kay Allah, pero lalakipan natin ng gawa. Ha? Kung nais nating biyayaan tayo ni Allah, mananalig tayo kay Allah, hihingi tayo sa Kanya ng biyaya, at lalakipan natin ng gawa. Maghahanap buhay tayo ng marangal na paghahanap buhay. Sa hadith, anong sinabi ng propeta? Sabi niya, i'aqilha wa tawakkal. Ha? Sabi niya, talian mo muna ang kamilyo mo at saka ka magtiwala kay Allah. Talian mo ang iyong kamilyo at magtiwala, manalig ka kay Allah. Yun ang proper way ng tawakkul, pananalig kay Allah. Dapat nilalakipan natin ng gawa. Al-akhdhu bil asbab. Dapat dinadaanan natin yung mga sabab, mga tulay tungo sa tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi tayo magpapabaya. Alam natin na yung area natin ay daanan ng baha, tapos magpapabaya ka. Hindi ka mag-evacuate kasi malakas yung iman mo. Yan ang paniniwala mo. Kapabayaan yon. Hindi ganon.
So ang turo ng Islam, kung talagang mag, kailangan mo mag-evacuate sa panahon ng unos, mag-evacuate ka at magtiwala ka kay Allah. Yan ang tunay na tawakkul kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Maraming nagkakamali dito eh. Kung paninindigan natin yan, na magtitiwala lang tayo kahit na walang gawa, bakit sa ibang bagay hindi rin natin yan matitindigan? Halimbawa, sa pagkain. <laughs> Sa pagkain, kaya mo bang kumain na wala kang gagawin? <laughs> Hindi mo man lamang ah, anuhin yung kamay mo, hindi mo gagalawin. Kaya mo kumain? Sige daw, magtiwala ka kay Allah, tapos hindi ka nagagalaw. Ah? Hindi yan ang Islam na ipinarating sa atin ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang mali ay yung doon ka lang magtitiwala sa asbab. Ibig sabihin, doon ka lang magfo-focus, doon ka lang mananalig, doon ka lang magtitiwala sa gawa mo. At wala doon ang tiwala mo kay Allah. Yun ang mali. Pero yung gagawin mo yung parte mo, dadaan man, idadaan mo sa gawa ng alinsunod sa kagustuhan ni Allah, at magtatawakkul, magtitiwala ka kay Allah, yun ang proper way ng pagtawakkul. Okay? So, yun po mga kapatid, maghanda tayo. Bukod pa sa spiritual na paghahanda, naghahanda rin tayo physically. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih, laruziqtum kama turzaqu at-tayru taghdu khimasan wa taruhu bitana. Ayon sa malapit na kahulugan sa salitang ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kung kayo ay tunay na magtitiwala kay Allah sa paraang nararapat, yung tiwala na alinsunod sa kagustuhan ni Allah, bibiyayaan niya kayo ng panustos gaya ng kung paanong pinagkakalooban niya ng pagkain ang mga ibon. Umaalis silang gutom sa umaga, lumalabas sila mula sa kanilang mga pugad. Walang laman ang tiyan. Bumabalik sila ng hapon na mayroon ng laman ang kanilang mga tiyan. Allahu Akbar. Ito yung tunay na tawakkul. Ito yung tunay na pananalig kay Allah. Nananalig ka kay Allah na bibiyayaan ka niya. Kalakip nun ay kumikilos ka rin. Ginagampanan mo yung parte mo. Lumabas ka, maghanap ka, at ikaw ay makakakita ng biyaya ni Allah. Yan ang tunay na tawakkul kay Allah na itinuturo sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwag tayong magpabaya sa parte natin. May parte tayo na dapat nating uh, gampanan, mga kapatid, sa pananampalataya Islam.